Ayan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayo gagawin tayo dito. Uh, Kawasaki Barako one seven five. Para daw may nanggigiling sa kanyang loob ng makina. Yan ang chechekin ng ating mechanic, si Boss King. Yan, Kawasaki Barako one seven five to guys ha. Ayan. Titingnan, binubuksan na ni Boss King. Yan, mga binubuksan na. Titingnan kung saan may problema. Bakit parang may nanggigiling daw na bato sa loob ng kanyang makina. Makita natin kung anong resulta, kung anong magiging ano niyan. Bubuksan. Eh, bababa ang makina, King. Ibababa pala ang makina ito para makita natin kung saan may problema, kung saan naandun yung parang maingay sa loob ng makina na parang nanggigiling daw ng bato. Ayan. Ayan, bago natin makita yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share naming video at ipopost guys. Yan, inuumpisa na ni Boss King. Baka matitira na, baka matira pa ng iba. Kaya tinitira na ni Boss King, ayan oh. Kaya kami, pakita namin sa inyo guys kung bakit, kung anong sanhi, kung anong dahilan yung pag-iingay ng makina nito. Kung para daw may nagigiling sa loob ng bato. Ayan. Alaman natin mamaya pagbukas ng makina guys ha. Titignan natin. Kalas na yung kanyang mga ano, mga stator, yung mga magnetic, ano, magneto. Kalas na yan guys. Kaya pakita natin kung saan ang gagaling yun at kung anong problema nito.
Takatak-tak.
Ano man tunog, Boss King?
Takatak-tak.
Takatak-tak-tak ba? Eh, parang tunog lang ng ano yun ah. Ng sauna, takatak-tak-tak. Yan tayo, nagtatatak daw.
Ginaya yung tunog ng truck.
Yung truck ano, yung sa, sa reels. <laughs> Tak, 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 tak. Kaya mamaya guys, papakita namin sa inyo kung anong yung nalagitik na yun guys ha. Yan, tinatanggal pa yung mga ibang kailangan, yung mga sagabal. Tinatanggal pa. Kaya pakita namin sa inyo kung saan may problema guys ha. Ayan. Kung saan ang gagaling yung ingay na yun. Okay. Ayan, ayan, nauga. Ayan, parang may ano-ano.
Ah, may salyada talaga.
May kalog. May salyada ano, kumakalog ano.
Oo.
Ayan.
Ah, nakataas na baba.
Ano kaya posibleng sira niyan, Boss King?
Sigunyal bearing.
Sigunyal bearing. Ah, ayan, titingnan natin daw yung sigunyal bearing, boss.
Oo.
Guys, bubuksan muna ito para makasigurado tayo kung talagang sigunyal bearing.
Oo. Oh.
Iba eh. Ayan oh, na, na ano, nagalaw. To see is to believe nga. Kaya nga guys, kaya kailangan buksan natin yung loob ng makina para makita natin kung saan talaga may problema. Okay guys.
Yan guys, oh, natanggal na namin yung ano, makina nung kanya, nung Kawasaki Barako one seven five. Ayan. Ayan na yan. Bubuksan ng makina ba nito? Boss King.
Ah.
Titingnan sa, sa loob ba ng makina nag, nag-iingay. Ayan. Ayan guys, bubuksan na natin. Malalaman na natin kung ano yung nag-iingay na yon, guys. To see is to believe. Ayan. Kasama. Baka ito yung start pa. Kasama ng ano yun. Kasama pang tadyakan eh. Yan.
Tanggalan ko lang ng langis.
Tatagal mo na daw lang eh. Tapos saka babaklasin. Yan guys, kinakalas na. Maintindihan na kung ano ba talaga problema nito, kung nasira nito. Kung ano yung may damage. Tatanggalin muna yung mga sagabay. Sabi, bubuksan lahat na kayo makina yan, lahat.
Hmm.
Kakalasin, pati yung mga ito.
Ah.
Pati yung mga cylinder head, black gasket, eh, black, black ano, cylinder block.
Ah. Cylinder block.
Lahat yan.
Baka maayo.
Eh, parang overhaul na rin yan.
Overall nga to.
Overhaul nga.
Overhaul na kaya.
Pag, ah!
Overall lang mangyayari dito. Ang problema lang kasi, na-overhaul na to.
Oh.
Problema, hindi pinalitan yung ibang mga sirang pyesa.
Ah, parang tinipid.
Oo.
Yun guys, ito pala, ka-overhaul. Mga isang buwan pa lang. Ka-overhaul lang pala ito, mga isang buwan pa lang. Yun nga lang, medyo parang tinipid yata ni Bossing sa kanyang ano. Tinipid ni Bossing, yan si Bossing.
Hindi, yung mekaniko.
Ay, mekaniko. Ah.
Ay, iniwan ko nila yan dun eh.
Ha?
Hindi nila chinek up to.
Iniwan ko sa kanila to.
Ah, iniwan, iniwan lang to.
Pag kinuha ko, pinareking ko na lang. Reking daw.
Ah, yun guys. Kumbaga, ini yung itong motor nito, itong ano ito, ang ano, ang tawag dito ba? Ah,
Kung may tama, hindi na nila pinalitan.
kumbaga guys, ano ito, ah, anong tawag nga doon? Nakalimutan. Kaya guys, ang history pala nitong motor, ng makina ito ay ano ay, kumbaga, pinagawa ni Bossing sa ibang, sa mekaniko, sa ibang mekaniko, ah, iniwanan niya yung basta yung motor, pinaubaya na sa mekaniko, tapos eh, binalikan niya lang nung tapos na. Yung pala, na, dito namin na-discover na parang Tinipid yata. Kumbaga, labor materials yung kanilang, kanilang kinuha, pero parang tinipid. Kaya yung iba hindi pinalitan. Kaya ito nangyari siguro. Kumbaga, kaya may nag-iingay agad. Halos isang buwan lang ito. Isang buwan lang itong na-overhaul. Yun ang nangyari. Ito ang naging ano, no, history ito guys ha. Kaya kayo guys, kung kayo magpapagawa ng motor, huwag niyo basta iiwanan. Kumbaga, siyempre katungkulan din ng may-ari na bantayan yung kanyang ano, yung kanyang motor na pinapagawa. Siyempre, gaya nito, nagtiwala siya mekaniko, eh yun pala medyo hindi yata pinalitan yung mga dapat palitan. Kumbaga, tinipid na lang. Yun guys, yun isang tip namin sa inyo guys ha. Yan. Pero depende sa mekaniko naman yan guys. Depende sa mekaniko yun. Kung, kung dito na sa amin dadalhin, pwede nyo iwanan. Wala magiging problema. <laughs> Ayan guys ha. Ayan. Yun ang history nito guys ha.
Ah, ano ko yun?
Kaya siguro ito, madali itong bumigay. Parang may nag-iingay sa loob ng makina. Yun ang, yun ang ano nito, history nitong motor nito guys. Isang buwan pang na-overhaul pala. Kaya may nag-iingay sa makina. Titingnan pa natin kung anong mga naging damage, kung ano yung mga naging problema nito. Ayan.
Woo!
Ayan, ayan, clutch. Okay pa naman yan. Ah, bago pa nga ang gasket yan, oh.
Bago pati ito lahat, pinapalitan ko na po isang buo eh.
Oh, ayan, oh. Guys, kita nyo naman, oh, makulay, may kulay pa yung gasket. Kumbaga, yan ang katibayan na talagang kabubukas lang nitong makinang ito, oh. Kasi, oh, kulay green pa yung ano, eh. Kulay green pa yung kanyang ano, eh. Yung kanyang gasket kasi kung matagal na yan, guys, kulay itim na yung gasket na yan, guys, ha. Ayan, oh.
Yan.
Ayan. Nga. Okay. Ayan, nga. Naging problema, okay.
Yan. Yan. Gagalaw ito.
Oo nga, ayan, oh. May salyada. Ayan, oh. Oo.
Parang nasunog ko agad ang lining ko. Bagong bili lang din yan eh. Pati ang cover na yan.
Oh, may salyada, oh.
Lalo dito sa kabila, mas malakas.
Sa kabila, mas lakas lalo salyada.
Ah.
Ibig sabihin, anong magiging problema, ano, ano ngayon?
Uh, Sigunyal bearing.
Sigunyal bearing. Pinalitan ba ng bago sigunyal?
Crankshaft bearing, kung tawagin. Ah. Oh.
Ayan, oh, guys. Ayan, may salyada siya, oh. Dapat walang salyada yan, guys. Ayan.
Naiaangat na ng daliri.
Mm-hmm.
Dapat siya wala.
Dapat wala yan, kahit anong ano.
Malakas eh. Meron man yan, konti-konti lang yan, ang laki na.
Ito ngayon, bago kabibili ko lang yan eh.
Ayan, guys. Clutch, clutch yung tinatanggal na yan.
twenty-two square.
Ayan, guys, clutch yan. Ayan, guys, oh. Malapit na natin makita kung saan may problema.
May basahan pa kayo dito?
Ayan, dyan. Ayan, guys, oh.
Guys, ano to ha? Uh, Kawasaki Barako one seven five. Naingay ang makina. Parang may nagigiling sa loob daw ito guys ha. Yan, titingnan kung anong problema ito guys ha. Hmm? Ayan guys, tanggal na kanyang cylinder head tsaka yung kanyang block. Ito yung cylinder head ba yan?
Ah.
Cylinder block, ano?
Ah.
Block at saka cylinder head guys. Ayan, yan yung kanyang itsura ng kanyang piston, no? Umitim na, ano? Yung kanyang itsura ng piston yun.
Tapos may umpog pa ng barbula.
Oh, may upog pa ng barbula.
Ah.
Ayan guys, merong ano ng barbula. Kung ba may tama ng barbula. Kung ba sumaside to doon, ano? Hindi ba ito yung nag-iingay?
Mm.
Eh, yan din, ano?
Yan din. Kasi gawa na, na tumalo na to eh. Gawa nito eh.
Ah, lumuwag na yung, yung crankshaft bushing. Eh, bearing pala.
Hindi. Bearing. Tumalo ng kadena, yung timing chain.
Ah, tumalon timing chain.
Kaya ito, inabot.
Kaya inabot tong piston ng barbula.
Oo. Oo. Tapos, carbon deposit niya, napakadami oh.
Ayun guys. Ang dami na, no? Itim na, no? Ito, naging problema nito guys, ha? Kaya pala parang may nagigiling sa kanyang loob ng tumataktak. Ito pala sanhi guys, tumatama yung kanyang barbula doon sa kanyang piston. Itong barbulang ito, tumatama sa kanyang piston. Ayan guys, kita nyo na, no? May tama, oh.
Tapos, gawa din ito.
Pwede, no? Kaya, kaya tumama ang barbula, ganyan.
Oo.
Ayan.
Natalo na ng timing chain.
Natalo na ng timing change. Yun.
Tsaka ang tensioner, sira na din.
Abo, ayun dami sira. Ikaw, overall lang niya. Ba't ang dami sira?
Hindi naman pinalitan ng mga gumawa eh.
Ah, hindi pinunta ng mga gumawa. Ayun guys, ha. Tip ulit guys, ha. Kaya kung magpapagawa kayo, kinakalang bantayin nyo rin. Kung ba, checkin nyo rin kung tama yung kinakabit nila, kung talagang kinabitan, pinalitan o hindi. Yun ang isang tip guys, ha. Kaya pala maingay ito, gawa ng nasira yung bearing ng kanyang crankshaft.
Ah.
Tapos, nat tapos na, na natalo, natalunan pa ng timing chain.
Tensioner.
Tapos tumatama pa yung kanyang barbula dito sa kanyang piston niya. Kita niyo naman guys, oh, may tama yan, oh. Kita niyo naman, oh. Ayan, may tama yung kanyang ano, barbula, oh. Ayan, kanyang piston. Yun ang sanhi, dahilan ng pag-iingay nito guys, ha. Yun lang, ha. Yan, kaya siyempre, kakalasin yan. Bibili na, ano ba, anong papalitan dyan?
Sigunyal bearing, tensioner, tsaka ito.
Sigunyal bearing, tensioner, Ano yan?
Chain guide.
Chain guide. Kaya guys, yan yung mga papalitan. Yan, malaking problema.
Kasi malutong na yung chain guide yan eh.
Ka-overhaul lang, one month lang mahigit. Tapos ito na naman, overhaul na naman. Kasi dahilan doon gawa ng pagkakagawa niya ng ibang mekaniko. Kasi iniwanan. Kumbaga, pagkakamali din ng may-ari kasi hindi pinap masyado siya nagtiwala doon sa mekaniko na kanyang pinagpagawan. Kaya yun, yun ang kalimitan, gano'n nangyayari. Kaya kinakailangan babantayan yung, yung mga pinapagawa guys ha. Yan, kakalami yan, kakalasin na yan. Para bumili ng mga piyesang kailangan guys ha. Okay guys? Mamaya na lang uli na ipapakita sa inyo pagka may mga piyesang na nabili na guys ha. Okay guys. Yung mga ito ha. Kawasaki Barako one, one seventy-five guys ha. one seventy-five. Okay guys. Yan. Yung tensioner, palitan na rin yan.
Ah.
Yan, palitan na rin yung tensioner. Oh. Kaya guys, mamaya na lang ipapakita sa inyo pag, pag, pag nakabili na ng, ng, ano, ng mga kailangan ng ating customer guys ha. Okay guys. Yan. Bakit ko ba't parang hindi, ano. Ayan guys, ito yung ano, yung kumalog na bearing. Ito yung papalitan natin bearing isa. Kahit isa, palitan na rin ito.
Ah, yan.
Ayan, dalawang bearing. Anong bearing ano ano yan?
Signal.
Sigunyal bearing, sigu sigunyal bearing. Ayan. Ayan yung papalitan guys ha, ito. Kaya natalo na ng kadena gawa nito. Medyo lumuwag. Nagkaroon siya ng ano, ng play. Dapat walang kasi ng play ah.
Ah, ganyan.
Medyo malaki ano. Medyo malaki ang play niya. Dapat konti lang yun. Yan guys. Kaya pati tumukod pati yung ano, yung kanyang, yung kanyang barbula sa piston. Kaya yung pala lumalagitik guys ha.
Mm.
Yun, yun, yun ang sanhi ng pag, pag-iingay nito guys ha. Okay guys, mamaya tingnan natin. Maghahanap pa tayo ng bearing kung may makakuha tayo guys ha. Okay guys.
Walang Mirandang binasa, basta-basta lang agad. Sikat sa hotel, abang nakakapagtaka. Marami C C T V, lahat nakapatay. Wala man balita nung umpisa. Kung under surveillance pala, dapat may footage ka. Diba? Kung under surveillance pala, dapat may footage na. Kung normal na tao, na virus pag nauusa.
Ha, pinamasishop na lang.
Hindi, yung press, ito kasi yung kabilang to, press type to eh.
Oh, pinapress nga ano.
Oo.
Ayan guys, ito yung bearing na pinalitan dalawa sa sigunyal. Ayan, nakakabit na yung isa guys. So, ayan. Tapos yung isa, ayan, hindi natin pinakita, pinakabit na kasi gawa ng ano, pinadala sa machine shop to guys.
Pyesa maghapon eh. <laughs> Puro pabalik-balik ang pyesa.
Eh, machine shop. Tama nga.
Oo, masaya siya.
Pinipress ano.
Oo.
Bago ilagay kasi pinipress to bago ilagay guys. Ayan. Ayan, ayan guys. Ayan yung bagong palit tayo. Sigunyal. Yan ang dahilan pag-ingay niya guys ha.
Oo, ito pala yung nawawala akong bearing.
Sira yung bearing guys ha. Ayan, ito dalawang ito sira ito.
Ano, ano, nawawala akong bearing.
Tapos tumama sa ampis ang barbula sa piston niya ha guys ha.
Kaya papunta rito yan.
Papunta nga dyan.
Iba ang bearing
Ito bago na rin.
Ha?
ng ano talaga.
Ah, luma pa no.
Lilinisin na lang yung mamaya.
Linisin pa rin yan. Ayan.
Iba talaga ang bearing ng ano, ano,
Oo, pang loob.
Ayan guys, okay na yan guys.
panloob, ano.
Tapos na yan guys. Baka di namin pakita sa inyo kung ano yan. O paano pagbubuo. Basta yun, yun lang naging problema.
Saan kaya kumatok yan?
Yung dalawang bearing na sigunyal, yun ang naging
Kahit kumatok.
Ano, sige niya yung bearing.
dahilan kung bakit maingay itong makina nito guys ha.
Ah, siguro.
Para may nagigiling na na nagigiling na bato daw.
Gawin mo.
At saka nalagapak. Kaya pala nalagapak kasi nalapat nga yung ano, yung pinakita namin sa inyo kanina, yung nala, nalapat yung piston, yung kanyang barbula sa piston na tukod na. Kaya guys, so yan oh.
Pwede pa ito. Oh.
Kaya maingay yan oh. Kaya maingay na ano.
Hindi ah, pwede pa ito eh.
Pwede pang.
<laughs>
Kaya guys.
Tanggalin mo yung bago. Lalagyan ko ng trolley dali.
Ayan guys oh.
Ah.
Medyo maingay na ito guys. Maingay talaga ito.
Gagawin trolley eh.
Oo.
Ito, ito yung nag-iingay guys oh.
At yung bago pa ang pinili.
Ayan oh, maano na. Makalasing na guys.
Hindi yung nga pa.
Ayan oh.
Dali, gagawin ko trolley.
Ayan oh.
Para,
Teka, kukuha ako ng bakal.
Ayan. Yan lang naging problema niyan guys ha. Kaya naging maingay yan guys ha. Ayan, kanyang ano.
para, para ka din si Kuya Alan at saka si Paring Ariel eh.
Sigunyal bearing guys ha. Okay guys. Uh, Kawasaki Barako one seven five.
Sabi sa akin ah, pagka nawala ang kunya niyan, meron ako niyan, kaparehang kapareha.
Okay. Guys. Thank you guys sa mga nanonood guys.
Ay mga walang niya kayo, target pa kunya.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na aming video at post guys. Yan guys, ha, baka kayo maka-experience ng ganyan guys ha. Okay guys.
Bukas na ang update nito pag buo.